Hello guys, ayan. Tayo po ay mayroong itatanim na. Testing natin kung tutubo itong binili ni Amo na alugbati, spinach, sabi nga niya, ayan. Kumakatok. Tan, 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 tan. Magtatanim ako ng alugbati. Meron na dito nakatanim. Tatanim pa uli natin. Ayan. Ako'y napapaindak. Indak. Tanim na ito. Ewan ko kung tutubo dito. Eh, di ba ang alugbati naman, kahit na itulsok mo lang yan, tumutubo naman yan, di ba? Eh, siguro ito, tutubo to. Kahit itulsok lang na ganyan yan. Binili ni Amo. Ayan. Naitanim na natin ang ating alugbati. Ang lakas ng hangin. Ayan. La, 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 la. Ay, tao. Ayan po.
Kaya pala nauubos ang bunga ng sila pala ang kumukuha. May tao. Mayroong kumukuha ng bunga ng ratap. Kaya pala yung bunga ng ratap doon nauubos. Sila pala ang kumukuha. Ayun, huling-huli ko. Kaya pala, kada pupunta ako, bakit ka ako wala ng bunga, wala ng hinog? Wala akong hinog na nakukuha. Eh kaya pala, inuunahan pala ako nitong kapitbahay namin. Yung kapitbahay namin dito, inuunahan ako. May mga tao doon na naglalakad. Mga Uganda. Ito na ang aking tanim. Ayan. Ayan ang aking tanim na alugbati. Guys, may mga dumadaan. Ayan ang mga dumadaan doon. Tingnan. Yun. Pag dumadaan sila dyan, kinukuha nila yung bunga ng ano na yan, ng ratap na yan. Kumukuha sila ng bunga ng ratap doon habang nagdadaan sila. Kayo ha. Ayan, malaki na yung tubo namin doon. Ayan, pwede na sigurong kuhanin yun. Ayan. Kaya pala, kinukuha nila ang bunga ng ratap. Ang mango na malaki. Ayan, mahangin ngayon dito, guys. Si amo ko ay nagagalit sa aming kusinero na Bangani. Siya gigil na gigil. Kasi pag tinuturuan, ang hirap turuan. Kaya ayan si amo nagagalit. Ayan. Ayan ang aming tanim dito. Ayan ang aming mango. At syempre, ang aming Jollibee dito. Ayan, pakita ko sa inyo. Maba si amo. Sa anak niyang masungit. Ayun.
Ayun, oh. Ayun. Ang aming Jollibee Gold. Ayan. Ay, laki ng mukha ko. Ito ang tanim namin dito na lemon. Ayan, laki ng mukha ko. Lakas ng hangin. Ay! Malakas ang hangin. So, ayan. Diba, kitang-kita nyo? Ayan. Ayan ang Jollibee na marami. Ayan, maganda-ganda ang pagkakakuha. Ayan, o, diba? Nag-aalisan sila. Meron na kayang laman yan? Comment down below, mga ka-reels, kung meron ng laman na honey yan. At pwede na natin kuhanin, pero hindi ako kukuha. Takot ako dyan. Baka kagatin ako. Nangangagat kaya yan. Nangahabol pa yan. Ayan ako. Parang napapansin nila na ano eh. Naglilipadan sila. Ayan, nag-iipon sila ng honey. Ayan, comment down below mga ka-reels kung yan ay may laman ng juice ng honey. Ayan, bye-bye. Follow for more. Ayan. Ang kagandahan ng malunggay. Sino ang may gusto? Free lang yan kung gusto ninyo. Ayan, bigyan ko kayo. Ayan, eto mauubos na ang bunga nito. Paubos na. Ito, inuubos na lang ng ibon. Hindi ko na kinukuhanan. Saka dito, may natitira pa ditong konti na pula. Ayan, yan na lang. Pero hindi ko na kinukuha yan. Pero alam nyo ba, kahit na nakaganyan yan, hindi kinakain ng ibon yan. Ayaw ng ibon yung kulay na yan. Ang gusto niya ito. Kulay na to. Ayan o, anong alugbati. Ayan ang alugbati. Tapos, ito yung aking bagong tanim. Ayan ang aking bagong tanim. Sana mabuhay, di ba, ang alugbati sa Pilipinas? Kahit ibalibag mo nga lang yung sanga-sanga na yan, nabubuhay. Hindi na kailangan na diligan kasi talaga nabubuhay. Malapit na ako maglamig dito. Ayan ang tubo. Nagsanga-sanga na uli.
Ang lemon. Marami pa rin bunga. Ayan o, sa loob. Marami pa rin bunga. Ayan. Pinapipitas ng amo ko dahil dadalhin daw nila. Hindi ko na mapitas. Ayan o. Kita nyo ba? Sa loob-loob. Ayan, daming bunga. Hindi ko naman mapitas kasi alam nyo ba kung bakit? Ayan. Ayan o. Diba ang daming bunga sa loob? Alam nyo kung bakit hindi ko mapitas kasi nandito yung alaga ko, baka mabulabog. Habulin ako niyan, mangagat. Kaya hindi ko mapitas. Ayan. May nagdadaang tutubi. Ayun. Ayun. Asa na ang tutubi? Ayun guys. Oh. Ayun ang tutubi. Ayan ang tutubi. Iniwan na naman ako, hanggang saan kaya makakarating ang tutubi na yan. Ayun ang tutubi. Ayun, ala na ang tutubi. O, di ba ang ganda rito sa amin? Sa aming mini garden. Ayan, ang aming mini garden. Ayan. Thank you for watching at sa susunod pang aking mga video, please follow for more and subscribe my channel, Ana Marie TV Vlog sa aking YouTube at mayang vlog sa aking page. Account ko naman to account Ana Marie Yambot. Ayan, please subscribe my YouTube channel. Don't forget to like and share. Bye-bye!